Hello guys. Okay. Habang papunta ako sa kuan kasi bibili ako ng pyesa doon sa bilihan. Ito, dagdag na pruweba na ang Ama, ang may likha, ay nakipag-usap ng mukhaan sa mga tao. Okay. Itong si Moses, umakyat sa Horeb. Ang sa atin dito na salita, umakyat sa bundok. 40 days and 40 nights siya doon. So, ibig sabihin, 40 days and 40 nights silang magkasama ng Ama doon sa Horeb. Okay, analyze tayo. Nung bumaba si Moses galing sa bundok, nagre-reflect ang mukha ng Ama sa mukha niya. Ang mga Israelita ay hindi kayang tumitig sa mukha niya. Kaya ang ginawa ni Moses, naglagay siya ng balabal sa kanyang mukha upang makalapit sa kanya ang mga Israelita. Kasi nasisilaw ang mga Israelita sa kanyang mukha. Yan ang tanong. Kaya nasisilaw, nagre-reflect ang mukha ng Ama sa kanya kasi harapan silang nag-uusap. Kung nakatalikod ang Ama, hindi yan nagre-reflect sa kanya.